Ayan.
Simula nung ano, nag-Saudi ako, natigil kita ako sa basketball. Ito masakit. Pag sumakit to, dami na siya. Tapos ito manhid.
Manhid hanggang ngayon.
Ngayon pag yung sobra na ako sa upo, ayan, masakit yan. Tapos tayo ko ganyan.
Pectus na, epectus.
Oo, may ganyan na. <laughs> May ganun na.
Ah, sige mo rito. Okay ito. Hindi ka nagpa-check up or ano.
Bali nung nasa Riyadh ako, nung ano ko, pina-check ko yung mga urine ko, mga ano ko, wala naman siya. Ang inano ko to, siguro yung panahon ko nagbabasketball ako, yung kada baksak, baka siguro yun ang nanganaro ko sa akin.
Kaya tanggalin mo yung bag mo. Hindi ano, hindi urine ang test dyan. Kailangan either x-ray, much better MRI. Kung wala kayong pang MRI, x-ray lang. Pero yung mga urine test,
Kasi sa Saudi Master, alam mo naman, pagka may sakit ka, injection ka ng ano, yung may penamic.
mas,
Pag nawala ngayon, bukas meron na naman. Ayun ang ayoko, yung magpapa-inject ako ng gamot eh. Ang ginagawa ko, nag-ano ako ng pain reliever. Yung ano, yung Omega. Nawawala naman siya pero babalik pa rin kasi parang ano siya. Parang nangangawit na dami na to pati likod ko. Ngayon sa pagtulog ko, pagising ko, masakit siya.
ano yan, discompression ang tawag dyan. Pinaka the best talaga dyan, kailangan yan lumagutok yung balakang mo para matanggal, ma-release lahat ng mga ano.
Yun nga kasi kaya yung last last year, pinapanood ko na kayo kasi alam ko na yan eh, hindi niyo pa yung ano, Omega pa hawak niyo.
Yun ang
Nanonood na ako. <laughs>
out tayo.
Ah, pa ayun.
Relax. Up and tayo. Hindi ka patagilid.
Yeah, alam niyo naman master, pag nasa Saudi ka eh, wala eh. Trabaho lang talaga eh.
Wala na ngayon sa Riyadh eh. Wala nang mga
Di ba, master, galing kayo ng ano?
hihilot eh. Jeddah ako sa kabila oh.
Jeddah?
Sa West ako, ikaw East ka eh.
Oo.
Pero yung mga taga Riyadh sa akin doon, ang bumabiyahin sila Thursday ng hapon pagkatapos ng trabaho.
Mm.
Di ba sa mga company may mga pick up, pick up yan silang ano eh, naka ano.
Mm. Nakaban.
Oo, van yan. Huwebes ng gabi, hapon. Biyahe na yan, kaya eh, ilan ang oras din. Depende kung saan ka banda eh, dapa ka. Minsan 14 hours to 18 hours ang biyahe.
Oo, tama master.
Sabay gala na rin sa balad.
Yeah. Ganun ginagawa sa akin ng mga taga ano. Riyadh, Dammam. Yan. Hindi kasi ako makatravel eh. Ayaw payagan ako ng amo ko.
Mm. Ako naman ngayon, nag-ano ako master ngayon, nag-exit ako dahil ayaw ko payagan nung amo ko. Exit na ako kako. Dapat next year pa ako, master, eh, yung nasa Boracay kayo nun eh. Yung nag-ano na ako nun eh, wala, di ako pinayagan. Sabi ko, kailangan na umuwi muna.
Ang tigas ng ano mo. Yan, mga muscle spasm. Pero kaya naman yan sa mga ano, adjustment. Kaya naman yan. Dapat magsushoot kayo. Abutin mo dito, Roya. Yo. Ha?
Init sobra, magpapasko na kasi.
Let's go.
Oo, papasko na.
Ano eh. Wala pa tayong lupain na ano. Kung dun sana sa Bulacan, lilipat tayo ron. Kaso, medyo malayo-layo. Kaya na yung accommodate yung ano. Pina-aircon ko naman lahat to.
Kaya naman yan. Lang.
Inhale. Exhale. Pa-aircon ko nga to. Para kahit pa paano. Kisamihan na lang yun eh.
Mm.
Para kawawa yung ano, tag-init ngayon.
Grabeng init ngayon.
Patayin na lang pag ano, tag-ulan na. Pan. Pusin ko lang yung gastusin.
Hindi naman masakit. Ganyan. Kaya.
Hindi na.
Okay.
Pag ginaganyan ko kasi yan, pag nag-gym ako, pag ginaganyan ko, masakit to.
Ngayon, pagka umayos na yung mga facet joints sa ano, kahit nga higa eh, yung higang latag, parang may kalso.
Na ganito.
<laughs>
Na ganyan ako, master, pag natutulog ako, pag magigising ako, gaganyan ako. Tatagilid ako para makabangon. Parang ang bigat ng ganito ko. Kaya naka-straight.
Pero ngayon, kayang-kaya mo na yan.
Mm.
May matitira pa dyan na pain dahil yun sa pagka-stress ng mga nerve.
Mm.
Ngayon, siyempre, nagkaroon ng ano yun. Parang namaga sila ng mga nakarang lumipas-lipas.
Taon na rin kasi, taon. Mm.
Ngayon, nakasingaw na yan. 3 to 4 days, mas maganda pa yan. So, tumayo ka. Oh, kita mo?
<laughs> Diretso na.
Kayang-kaya mo. <laughs> Magugulat ka ngayon kasi oh, parang na-release ah.
<laughs> Kasi pag nakahiga ako ganun, master, pag babangon ako, tatagilid ako.
Sino?
Kasi parang may nakahalo block na nakadagan. <laughs> Ngayon, isang bangon lang eh. Dapat hindi. Dapat yung ganun ko, ano kaagad yun. Yan ang pinaka...
Tapos, idol, ganito ang ano mo. Kunyari, sa umaga. Siyempre, may talagang nasira na yan. May sira yan mga yan.
Mm.
Ngayon, ang pinaka-technique dyan, pagkagising mo sa umaga, kahit papaano, iswing mo lang.
Stretch. Mm.
Tutunog yan. Yun lang. Tapos, pumili ka ng pau.
Mm.
Para kahit papaano, hindi na tayo mag-session, ikaw na lang, kaya mo na. Para hindi ka naabot sa katulad nun. Makita mo, para kang hinalo block siya dito. Puta, puta, bigat tong likod mo.
Pagka ganyan na, master, pag ganyan ako po ganyan, master, ang upo ko niyan, eh, may ganyan na. Gaganyan ako, tapos, gaganon na ako.
Ngayon, tignan mo, umupo ka sa mas mababa. Umupo ka sa mas mababa. Kahit magtatayo ka ngayon dyan, nang walang hawak.
Oo.
O, tayo ka.
Sumingaw na eh, oh. Kita na.
Sumingaw eh.
Oo.
O, wala. Kaya upo ka rito, masahin ko rito mo.
Ah.
Ang laki ng ano, no, difference.
Mm.
Kanina, o pagtayo mo kanina, kailangan mong kapitan. O ngayon.
Doon kanina sa labas, patayo-tayo na ako, master, eh, kasi kung masakit na eh, sabi ko, maya-maya to, ginawa na.
Ginawa na yan.
Ilang taon pala kayo doon, master, sa ano? Sa Awal.
Walo. Walo't kalahati ako.
Mm.
Inabot ako ng pandemic dun eh. Eh mas maganda nga, tama na rin na inabot ako ron.
Mm.
Kasi dito, ang hirap ng buhay dito.
Mm. Mm.
Nung pandemic, talagang swerte na yung may mga nasa abroad kasi kami kahit papaano dun sa abroad, may sahod kami nakakapagpadala.
Wala, talagang ano rin.
Eh dito, wala silang kita.
Wala, zero talaga.
Zero talaga. 10 taon sana ako, kaso gumanda yung ano eh.
Mm. Ako naman, palipat-lipat, master, 3 taon sa Dammam, tapos 2 taon dyan sa Riyadh. Sa Dammam kasi, syempre yung panahon ng 2015, mababa pa yun eh. Lumipat.
Bukas ah, thank you.
Eh, yun, master. Thank you.